Nagkakamot na naman ang aking barakong si Walter. Oh. Magandang gabi. Pakita ko lang siya sa inyo. Itong anak niya sa native. <laughs> Anak sa native. Ilang buwan na? Naku, nakalimutan ko na. Ano ba pinanganak si Kap? Tagal na to eh. 7? 8? <laughs> Bansot yan. Ito. Mga malalaki. Yan. Si Ron. Kaya niya magsilabas. Gusto niya sa ilalim. Ah. Lagay dito. Ah. Eh. Bakit nahihiya mga kapatid mo? Ay, naku, dumadamba pa. Ay, tanda mo pa. Wala na, di na. Binata ka na. Uy, hindi mo na kailangan yan. Pero natatandaan niya pa rin. Yan. Isa kasi siya sa mga ano, eh, paborito niya yung bote na to. Yung ganitong klase. Naaalala pa niya kahit malaki na siya. Di ba? Nostalgic. <laughs> Wag, wag, wag. Laki ka na eh. Ito yung iba. Oh. Kaya sa ilalim. Ito si AM. Ayun si Pande. Ayun si Ron. Nasa gitna. Tapos si Pugsley. Ayun si Pugsley yung puti. Yan. O, di ba? Ganyan sila. Pinakita ko lang yung kaibahan nila sa tatay nila. Ito yung tatay nila. Ang nanay kasi nila ay mga native. Yan. Kaya kumbaga sila ay F1 na Anglo. Ngayon, kapag ganitong walang Anglo mo ay walang ADGA at nabili mo lang siya sa inyong mga mapapagkatiwalaang mga goat seller, eh ang kategory lang niya para sa akin ay ano, pwede mo na siyang bawasan ng medyo ilapit mo siya sa presyo ng upgraded. Yun. Ganon. So, taasan mo ng konti sa upgraded, babaan mo ng konti sa F1. So, magsalubong sila doon. Yan, di ba? So, pagka ganito ang bansot, yan, bansot ito mga ganitong kategory. Alamin ko siya sa mga ibang video natin kung anong timbang na niya. Pero pag ganito na, bansot pa to. Di ba? So, ang purpose niya ay, alam nyo na. <laughs> Yun, ganun. Pero sa mga gusto mag-umpisa, pwede rin kung gusto. Pero ako, kung ako mag-umpisa, eh pipili ako na mas malaki. Yan. Sorry ha, sorry ka pa. Yan. Pero kung ako, kung ilalagay ko yung sarili ko sa pagpili, yan, tapos kunyari, ako yung buyer, mamimili ako dito. Syempre, ang pipiliin ko ay si AM. Pag basihan na yung itlog. Basihan ng laki, pipiliin ko ay si Ron. Ayan. Saka sa history, si Ron.
Nasa prime yung nanay niya nung pinanganak. Si AM naman, ang nanay niya kasi ay hindi pa prime nung pinanganak siya. So bago pang nanganak. Kaya pinakamalaki si Ron eh, tsaka pinakamabigat. Tapos itong si Pande, matanda na yung nanay niya nung pinanganak siya. Pero maganda rin yung kinalabasan niya. Kaya may kapatid siya na namatay. Kaya ayun, sayang yun si Coco. Pande Coco. Kapatid ni Pande si Coco. Ayan, namatay yun. Ay, ano yun, nakulangan sa sustansya tsaka nahirapan sa panahon. Yan, si Pugsley yan, kasiglahan talaga. Yan, nasa gumigit na siya. Kumbaga nirank ko tong limang to, gumigit na siya. Okay. O yun, ang kanilang mga inahin ay nando sa kabila. Pwede nating silipin dito. Ayun, oh, hello. Layo naman nila. Gabi na kasi. Yan. Tahimik sila ang natutulog doon. Ito yung kanilang mga salt lick. Salt lick na bili ko sa malapit lang dito. Ito from Sowencio, Warsan. Copper block. Yan. So, yan ang ating mga lick, salt lick o mineral block ng ginagamit natin mga kambing. Yun lang. Okay, napagpadede na ako ng mga bisiro doon. At nagulat, nagulat. Sorry, sorry, nagulat. Nagulat siya. Nakapagpadede na ako. Siyempre, papahinga naman tayo ngayong gabi. Yan, bukas uli. Kumpay tayo. Maganda ng panahon. Lipas na ang bagyo. Pwede na tayo uling mangumpay. So, happy goat racing sa inyo. At stay safe. May bagyo pa. Diba? Hindi pa tapos. Pero stay safe lagi. At sana insured yung mga alaga nyo sa PCIC para kahit papano eh meron tayong garantiya makukuha ko sakaling may hindi maganda mangyari sa ating mga alaga. Ayun. Happy goat racing po. Huwag kalimutan mag follow sa ating Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. At meron din akong YouTube channel na TeacherFarmerAli. Kita kits! Bye-bye!